Good day mga katito Bhar. For today's video po ay ipapakita ko sa inyo uh, at i-share kung papaano tayo muli pinara ng A S B O. Ako galing ako ng sa may Evangelista. Papunta na ako ng S L E X. At dito pagliko, bago ka lumiko, bago magpag umakyat ka ng tulay, nandun sila sa ilalim. Kung saan ka liliko sa pa-U-turn ka ng Evangelista, at ako naman ay kumanan papunta ng uh, Magallanes way ng S L E X. At may pupuntahan tayo. Dito sa video na ipapakita ko sa inyo ay nagkaroon kami ng konting diskusyon dahil uh, pilit kong inaalam dito po kung bakit uh, pagdating sa A S B O o pagdating sa labas, itong aking sasakyan ay laging bagsak o lagi nilang nahuhuli. Dito po ay nagkaroon ako ng katanungan dito sa A S B O personnel. At ito po, tunghayan po natin yung kanyang sagot sa aking mga tanong. Let's go! Sir, tanong ko lang, bakit pagka sa A S B O bagsak yung ano, emission?
Ano po? Ah, oo, sir, natikitan nga ho kayo ng Pasig, oh.
Oo nga po. Tapos nung pina pina-emission ko po, pasado naman.
Ano po? Sir, yung na ano kayo nito, ah, nung nagtubos kayo July thirty, kailan ho kayo nahuli?
Ano po? Anong after five days?
Basta okay lang naman.
Tingnan natin mga Tito Bhar kung anong sasabihin nito. Kung talagang ano sila.
Sige na, sir.
Ano sir? Anong sagot sir?
Pip, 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 pip.
Gusto ko lang malaman yung sagot. Sir, anong sagot niyo sir dito?
Po.
Anong sagot niyo po?
Dito kasi sir, L T O po yung may ano po niyan, L T O.
Oo.
Sa L T O po, hindi po, sabihin naman natin, wala naman po talaga bumabagsak kay L T O pag nagpapa-emission kayo. Kasi nagbabayad po kayo.
At yan mga katito Bhar, malinaw na narinig ninyo na sa kanya mismo nang galing. Kapag nagpa-emission tayo under ng L T O ay wala daw pong bumabagsak dahil nagbabayad tayo. Tama po ba? Iyan po, malinaw po na narinig natin sa kanya. At ang pinagtataka ko, syempre sila naman bilang A S B O, accredited sila ng L T O. Kung nagkataon po na walang naghihintay sa akin, ay ang bala ko sana ipacheck uli sa kanila kung talagang babagsak ulit itong si, si Maron. Dahil palagay ko, ah, magkakaalaman sana kami at mapapahiya sana sila. Dahil kung babagsak ako dito sa test nila ngayon, ay ipapakita ko itong result na kung saan ay kagagaling ko ng emission ano. Ah, uh, syempre, hindi kita mo yung pinakita ko yung result ng emission, hindi nila ako hinuli dahil alam nila na uh, pasado yung sasakyan. Pero ang nakakalungkot po dyan, dito po, dito sa lugar na kung saan ay nagpupwesto sila dyan araw-araw, ay nahuli na rin ako dyan. At hindi ko hinayaan na tanggalin tong aking plate number. At nagkaroon kami diyan ng ano, ng alam na natin yung ano, suhulan. Oh Na kung saan halimbawa uh, bagsak yung sasakyan mo, pero pagdating na aarigluhin mo na, hindi nila tatanggalin yung plaka. Ibig sabihin, napapalitan, dapat na uh, violation na ipapataw sa'yo ay hindi na nila itutuloy dahil inareglo mo na. At yan mga katito Bhar, narinig nyo naman ang pakikipag uh, diskusyon natin dito sa Asbo ng Makati. At may sinabi siya na ano, kanina dito sa video na to. May sinabi siya na, sir, anong sagot niyo sir dito?
Po.
Anong sagot niyo po?
Dito kasi sir, L T O po yung may ano po niyan, L T O.
Oo.
Sa L T O po, hindi po, sabihin naman natin, wala naman po talaga bumabagsak kay L T O pag nagpapa-emission kayo. Kasi nagbabayad po kayo.
So, ang tanong ko lang dito, dito sa kay Kulapoy na to, bakit niya nasabi yon? Ay di ba accredited sila ng L T O para sila ay manghuli ng ganyan? Ibig sabihin, parang binabypass niya yung standard ng L T O. Kasi wala daw pong, wala daw pong bumabagsak sa inyo dahil nagbabayad kami. Ibig sabihin, sa kanila bagsak kami, sa inyo pasado. Anong gusto niyang mangyari? Bayaran ko rin siya para pumasa ako. So nakakainit lang po ng, ng ulo. Ang init na nga ng panahon. Tapos ganyan pa, aabalahin ka na naman. Buti na lang po, may iba akong lakad. At tinihintay na ako doon. Kung wala, hindi ko sana papakita agad tong papel na uh, ipinakita ko sa kanya na nahuli ako sa Pasig at kakapag-emission ko lang, pasado naman sa emission. Kung wala, bala, willing sana akong ipa Check sa kanila. <coughs> Ipaas mo sa kanila. Siyempre, mag, makikita natin yung result. Bagsak na naman tayo. At doon ko sana ipapakita yung papel na ka, kagagaling natin ng emission at doon ay pasado tayo. So nung nakita niya ano, anong sabi niya? Hindi, hindi daw naman niya ako hinuli. Kasi yun, unang-una, inonor nila yung emission. Pero madiin niyang sinasabi sa kanya na hindi na, na hindi daw naman po sa pag ano, ganun ang sabi lang niya eh, na wala naman po talagang bumabagsak sa L T O. Yun ang pagkasabi niya. Nawa ay nagkaroon po tayo ng another idea kung paano tayo, hindi ko alam kung paano natin maiiwasan to dahil uh, ilang araw lang yung lumipas. Di na, syempre hindi naman nila matatandaan yung sasakyan. Pag ako po ay dadaang muli doon, ay malamang paparahin na muli ako doon. At syempre, gano'n naman ang mangyayari. Paulit-ulit na po nilang gagawin yan. At hindi ko alam kung hanggang kailan yung validity nitong ticket na to. At pag natapos yan, siyempre siguro mga isang buwan ay huhulihin ka na naman. Wala ka na namang ligtas. Kaya yan po yung napakahirap, napakalungkot na nangyayari sa daan. So maraming salamat po sa patuloy na inyong panunood at naway nagkaroon kayo ng idea dito sa aking sinishare na talagang kapag uh, yung dinadala nating sasakyan ay nasa list na ng mga pinapara ay talagang hindi tayo makakalusot. Kaya ingat po tayo. At pwede po nating iwasan yan. Wag ka na, wag na lang tayong dumaan sa lugar na yan. At kaya nga po, minsan hindi na rin ako kumukuha ng mga biyahe dito pagpapunta ng pag alam kong dadaanan tong Osmeña Highway na to o kaya diyan sa bandang uh, Evangelista Avenue. Sige po, maraming salamat sa patuloy na inyong panonood sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.